Babaklasin na lang naman natin ito. Yan. Tapos lilinisin na natin. Yun na lang ating pwedeng tanggalin. Ayos na to. Tapos isprayan natin ng carb cleaner at saka lilinisan natin muna ng gasolina bago spray ng carb cleaner. Ito mga ka-auto, na hulmahan na natin para dito sa ating tatakpan sa kabila. Ito yung nasira natin. Yan. Pang dito to. Wala daw kasi nabibili kaya gawa na lang. Bellamoid. Yan. Tapos nalinis na rin natin ng gamit ng gasolina. So mamaya isprayan pa natin ng carb cleaner para sobrang linis. Tapos ito yung mga gasket na ating tinanggal. Sinukat natin mabuti kung pareho. Sukat na sukat. So sukat naman siya. Yan. Sukat na sukat siya. Parehas na parehas. Oh. Yan. Isang sukat niya. Ito dito nasira na to eh. Pero kasukat yan. Tapos ito yung mga repair kit na kasama niya. Papalitan na lang din natin doon. Mga ka-auto, ito. Nalinis na natin kanina ng gas. Napatuyo na natin. So ngayon, i-sprayan natin gamit ang carb cleaner. Ayan. Magmamas tayo kasi natatalsikan tayo ng carb cleaner eh. Tapos mga ka-auto, ito, sprayan natin. Ito naman yung sprayan natin. So gagawin ko na lang muna para hindi napakahaba yung video. Sprayan lang natin. Nag-drawing na tayo ng ating gagawin gasket. Ayan. Para dun sa plate. Tapos ito yung ating nabiling gasket. May sobra pa naman kasi. Hinulmahan ko na rin. Try natin just in case pagka maglilinis ulit tayo kasi may extra pa naman. Di testingin natin siyang baka magamit pang palit. So ito. Medyo makapal lang siya ng konti dito. Yan. Tapos yung iba naman part dito hindi ko na gagamitin sa repair kit. Yung nakakabit pa rin ang ating gagamitin. Yan. So gawin ko lang muna to. So ito mga ka-auto, nalinis na natin. Hindi ko na lang naipakita dun sa video. So ito na siya. So bubuuin na natin. Lumipat tayo ng pwesto. Napakainit na dun sa ating tayo kanina. So bubuuin na natin.
Nalinis na natin mabuti.
So ayan mga ka-auto, nabuo na natin. So kakabit na natin dun sa ating kotse para matesting na natin. So sana mapandar natin. So hindi ko na bibidyohan kung paano yung vacuum hose na ilalagay natin kasi may video na tayo kung paano natin kunin yung kanyang vacuum hose. So ikakabit na natin kasi hapon na. Kailangan natin mapandar. Sana umandar. Ayan. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Ibalik na natin yung kanyang mga linya. So ito ang moment of truth. Sana mapandar natin. Testingin natin. Mga andar.
Nag-iba?
So mga ka-auto, yan. Napandar natin. Nawala na yung kanyang katal sa unang andar. Parang barakong-barako na tunog ngayon. Yung mga obserbahan natin. <laughs> Nagawa natin, naandar.
Eh, thunder na dahil.
So sana tumipid na to at may tono na natin tama yung kanyang spark plug. Naandar na.
<laughs>
<laughs> Ayos! Naandar na mga auto. Nawala yung usok niya. So, ang gagawin natin ngayon, hayaan lang natin maabot yung kanyang operating temperature. Tapos pagka mainit na, atin nang itotono ng karburador. Yan. Sa fuel and air mixture.
So, i-adjust lang daw natin to sa fuel niya, pasara. Tapos ito, bubuksan natin ng todo. <clears throat> Tapos ito, pagka nasobra natin na kumakatal na, hindi natin papatayin. Tapos luluwagan natin. Yan. So, ganun lang daw. Umaandar na. So, ganun lang. May bago na naman tayo natutunan mga ka-auto. Nakapag-overhaul tayo ng ating carburetor. <laughs> May napabayad pa kasi yan eh. 1,000 din daw ang linis. Tapos wala pang makagawa dito sa amin. So, malayo pa dadalhin. So, nagawa natin. So, sana umayos nga, mandar. So, ayun. Kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga DIY tungkol sa ating mga auto. Yun. First time natin nag linis ng karburador. Naral natin talaga mabuti kung paano gawin. Pinagawa naman natin ng tama. Umaandar na. <laughs> So yun lang, itotono ko lang itong kanyang karburador. Gawa ko na lang ng ibang video. Ayun.